Sa unang pagkakataon, naghain ng Independent Commission for Infrastructure ng rekomendasyon sa Ombudsman na kasuhan ang mga posibleng may sala sa maanumalyang flood control projects. Isa sa nirerekomenda nilang sampahan ng reklamo ang dating House Appropriations Chairman at ang nagbitiw sa pwestong si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Dahil yan sa halos 300 milyong pisong road dike sa Naujan, Oriental Mindoro na substandard ang pagkakagawa. Ang kontraktor, Sunwest Incorporated, na dati nang konektado sa mambabatas. Una nang napaulat na nag-divest na si Co sa Sunwest. Ang nasabing proyekto ang pinuna ni Public Works Secretary Vince Dizon nang binisita niya ang lalawigan noong September 9. Nadiskubring ang mga bakal na pundasyon para sa flood control structure, 3 meters lang ang lalim sa halip na 12 meters na nakasaad sa plano. Kasama rin sa nirerekomendang kasuhan ang ilan pang tauhan ng Sunwest, mga opisyal ng DPWH Mimaropa at ilang miyembro ng Bids and Awards Committee. Ang mga posibleng kaso, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Government Procurement Law at malversation of public funds. Nariyan din ang mga administratibong kaso, ang violation ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials at Civil Service Rules and Regulations.
Ang discrepancy po nito ay potential na makakaresulta sa estimated loss worth 63 million pesos. Pangalawa po, nakita po ng Insurance Commission base po sa mga dokumento na nakuha sa DPWH na kulang-kulang rin po ang mga dokumento para sa kanilang progress billing.
Ayon sa Independent Commission for Infrastructure, marami pang mga taong makakasuhan na sangkot sa anomalya. Pero kailangan din daw ng investigating body na maging maingat sa mga impormasyong makakarating sa kanila, bagay na isa rin sa mga nabanggit sa desisyong hindi i-livestream ang mga hearing.
We don't want the commission to be used for any political agenda or leverage. Kailangan mo talaga maging masinop ang komisyon para sa ganun. Ang mga kaso na may file ng komisyon ay suportado ng tamang ebidensya at hindi at this will hold judicial scrutiny.
Samantala, pinangalanan naman ng palasyo si dating PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. bilang bagong ICI Special Advisor at Investigator kapalit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nagbitiw sa pwesto. Ayon sa palasyo, kumpiyansa ang administrasyon sa karanasan ni Azurin para pangalagaan ang accountability at transparency na ipinapangako ng komisyon. Nagsilbi si Azurin bilang kauna-unaang PNP Chief ng Administrasyong Marcos mula 2022 hanggang 2023. Matatandaang kumalas si Magalong sa ICI para umano protektahan ang integridad ng komisyon. Ito ay matapos siyang isailalim sa ICI review dahil sa isang tennis court project sa Baguio City na nababalot din umano ng anomalya.
Usec, good morning. Hingi lang po ng update, Usec, sa request po ng
Representations ng Philippine government for the former president to be given.
Kasabay din ito ang sentimiento ng ilan na wala dapat politikong sangkot sa komisyon.
Libre ang konsultasyon, lab test.
Bukas pa rin naman daw ang palasyo sa mga suhestyon ni Magalong.
Kung siya po pa rin ay makakatulong para po maibigay ang kanyang mga impormasyon, yan naman po ay welcome pa rin po sa ICI.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.